Good morning, guys! First day nila ni Mama dito sa amin. At mamaya, kakain na naman kami ng breakfast. So, may sobra yung pera ni Mama. <laughs> Galing Pilipinas. Tapos, binigay ni Mama ito yung ano, balance na binigay niyo sa akin from Philippines. Pero sabi ni Asoka, you give it to Mama. Give the balance. So, ibigay natin to ulit sa kanya. Let's see. Ma, <laughs> ingan Asoka. Imuha na daw na.
Oh, ako ang din. Salamat Krista na.
<laughs> Everyone, punta na kami para mag-breakfast.
Imong gipakita ko na.
Dahil first day, <laughs> first day nila Mama at Princess. Kain tayo ng masarap na almusal, guys. Let's go!
Good morning.
Hello!
Kumusta ka?
Morning! Buti ka.
This is the eve of the eve.
Eve of New Year.
Yes.
No, not yet. It's thirty only one. thirtieth only.
Yeah, eve of the eve.
Oh, Eve of the Eve.
<laughs>
<laughs> Alright.
Happy New Year, everyone.
Happy New Year.
Oh, thank you so much. Oh, I love this.
Yan sila. Breakfast.
Ito kayo eh. Apa itu? Lagu.
It's my mom. Sana daw. Nice so good anay mo kuan.
Hmm?
Shades.
Kini day gamitan ako aday. Eh. Saman ako ka. Dili magkuan na mag-anaan time lapse niya eh.
Uh, Bere Mama.
Oh, you don't like go.
New earring.
So more.
Yeah. Okay. Open.
Wow.
Wow!
Wow, that's so nice.
Whoa.
Moon cat. See moon cat? That is moon cat.
What about that one? What, what is that, princess?
She go inside.
Oh, it's a cat too. Wow, it's a lot of cat.
Ah.
Small breaths to collect. Ow! Ow! Ow!
Wow.
Hi mga Jai! Dumating na kami dito sa bahay. Galing kami sa labas. <laughs> Kumain kami ng breakfast. And then pumunta kami sa mall. Uh, namili ng mga um, Christmas presents <laughs> belated na na binigay ni Asoka kay Princess, yung pamangkin ko. And then bumili din siya ng gold earring for mama. So ngayon, andito na sa bahay at gusto kong mag-nap. And then, ayun, naliligo sila ng swimming pool. So, andun lang sila doon. At tayo ay mag-nap tayo ng mga twenty minutes lang kasi meron kaming um, dinner mamaya. Sleep sa diya, te. Pog sa te.
Thank you, Princess. Wow, Princess can swim already.
I'm jumping.
Yes, jump, jump, jump. Okay, come. It's under my name.
Okay.
Asuka.
Here comes South Sea. Under Asoka? Huh? Asoka.
Kita na lang maigo ang mga kuan lang sinikaray.
Oh, dining table. C. A, B, C, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
You like the cat? You really like the cat, huh?
Now we know our A B C. Next time, won't you sing with me? Why? My
Tail.
Hey, go ahead. Uh, ah, here. Thank you.
What's the sound of the cat? What's the sound of the cat?
Meow.
Go ahead, go ahead. Yeah. Oh, take picture, take picture.
Meow.
Meow. Ah, picture eh.
Wala, ano kadaghan man ana uy Ginoo.
What?
Hello.
Or you can eat.
Hindi na ko niya tubig.
Kanang ato na siya sa iyang dad, no. Kuyura na siya iyang dad. Ang mga bata daghan kay mananaw din nila duha.
Napagani sumpay di man sad kakahuwat oy.
Sa mo nang kalakiha, oy.
Di man pud kakahuwat sumpay oy.
Sumpay, oi.
<laughs> Mabansay na gini sa sukag binisaya.
Oh, daghan na kay na siya gorge nang.
Yeah.
Ah.
Here at the cafe.
Yeah. Princess, Princess, see what Santa is with.
What's doing?
Hi mga Jai! Nakauwi na pala kami dito sa bahay. At si Asoka, si Baby Boy, at saka yung niece ko ay naliligo <laughs> sa swimming pool ngayon. At ako'y nagsasalang din ng mga labahan ko doon habang ah, naghihintay sa kanya matapos maligo. And of course, it's already January thirty-one and advance na lang Happy New Year sa lahat! So ano yung mga New Year's resolutions ninyo dyan? Anyway, um, grabe, ang lakas ng tugtog kanina kaya pinahinaan ko lang. Baka mag-copyright na naman. So bigyan natin tong um, tubig para sa aking baby boy kasi sobrang init, naliligo sila sa swimming pool. Love, don't forget to give him water.
Give him water, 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 water.
Water, water, water. Hi, princess. Say hello. Water, water. Drink water, drink water. Okay, just put there, love. Alright, let's go continue the music. Ereng. Happy New Year sa lahat. Happy New Year sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Importante talaga guys, yung healthy, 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 healthy body tayo kasi walang kwenta yung marami kang pera. Pero ano naman, nag-struggle ka naman sa health mo. So, dapat ang pinakaingatan talaga is yung health natin because health is wealth, mga Zai. Okay, Zai. See you later, Zai. Playing. Princess, go! Go! Like that, like Cyrus is jumping. Yeah! <laughs> Are you happy? Are you happy, princess?
Yeah.
Wow! Princess, enjoy! Hi guys! So nandito ako ulit sa baba. Pinapatulog ko lang si Baby kasi kanina naiyak talaga ako dahil ika third day na niya ngayon na hindi siya nakapoop. Hindi siya naka, no, nakapagdumi. Kaya kanina, mga siguro thirty minutes ago or forty-five minutes ago, talagang grabe yung umiyak talaga siya dahil siguro nga masakit talaga. <laughs> Parang um, parang iri siya ng iri. Kaso hindi niya malabas. Kaya umiyak talaga siya. Tapos sabi ni baby boy, help! Help! Mommy, help! Talaga yung parang pu-, yung puso ko ba nadurog, talagang umiyak talaga ako na hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos nag-research naman ako. Actually, norma-, normal lang din naman yun na pagdaanan ng isang bata. But, pero mas maganda sana kung hindi na sila dadaan ng dumaan ng ganitong sitwasyon, ano, na talagang yung pag-poop is very, very hard na talagang nasasaktan sila. Kaya ang mas magandang gawin na painumin sila ng maraming tubig, uh, kumain more fiber, and then, uh, kailangan nilang, um, maging active, very active. Actually, very active naman si baby boy, kaso nga lang, um, lately, hindi siya masyadong kumakain ng yung ano talaga, more fiber na pagkain. Parang namimili na siya ngayon kasi nga lumalaki na din siya. Kanina talaga sobrang iyak ng iyak at talagang hindi ko, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Tapos tinuruan ko lang siya kung paano umiri, ganito, ganyan.
Tapos, pag dumudumi kasi si baby boy, parang gusto niya sa corner. Ganun siguro talaga yung mga bata, ano? Parang gusto nilang, ano lang, nasa corner lang sila. And then, hinayaan ko lang siya. Tapos, sinisilip-silip ko para at least hindi mabara yung momentum niya. Kaya yun ang ginawa ko. And after ayo, a few minutes, talagang, ay, he managed na pagdumi naman. Sobrang saya ko, guys. And then after that, binigyan ko siya ng gatas. And then, pinapatulog ko siya. Uh, nagpe-play ako ng pang-sleeping music niya. Kaya sobrang saya ko. As in, grabe talaga. Ito yung feeling ng isang ina. And then after that, um, bumaba na ako dito. Dahil nakapag-upload na pala ako ng video, <laughs> guys, kung ano yung nangyari. Actually, si Mama sana, um, darating dito. Yung, yung ticket na binook ni Asoka is for them to be here, celebrate Christmas with us. Pero yun nga, hindi sila nakapasok sa immigration dahil kulang yung um, requirements. Uh, isa sa requirement ng bata below eighteen years old. Kapag di mo anak, or I don't know even if you are a mom, if you are the mother, um, yung D S W D clearance, at hindi sila nakakuha ng ganun kasi nga may nangyari na, um, <laughs> just to make the long story short kasi mahaba nga yung kwento, um, kumuha na lang sila ng um, D S W D clearance um, right after ng holiday kasi naghintay pa sila. Kasi supposedly, yung pagpunta nila dito is on the uh, twenty-three yata or twenty-four. Uh, twenty-three pala. So, dapat dito sila mag-Christmas. Eh, kaso hindi nakakuha. And then after that, after that, um, maghintay si Mama ng two days. And then nakakuha din ng clearance sa D S W D. So, ayun, finally, dumating sila two days ago. And I'm so happy kasi they are going to celebrate Christmas, uh, New Year with us. And later tonight, pupunta kami sa hotel to celebrate the countdown. Di kami dito mag- mag-celebrate sa bahay. Sa hotel kami mamaya. And then kakain kami doon sa buffet just for them to experience na din. So guys, ayun, sobrang saya ko. Very complete. I feel very complete kasi finally andito sila. Akala namin hindi na sila, kasi masusunog na yung ticket. Sayang naman, mahal na mahal pa naman yung ticket, especially sa ganitong season, di ba? So, um, now I am preparing. Ano, naghintay lang ako kasi nag, ano, nagtulog pa sila. Siguro mga two hours ay matutulog din sila kasi pagod na pagod from swimming. Anyway, maraming salamat guys. Nakapag-upload na pala ako ng video. Please don't forget to click like and subscribe na din. Maraming maraming salamat. Check lang tayo mamaya guys para gumising na kasi si baby boy. Magmadali ako. Puntahan ko muna kasi off day ni Kate ngayon. Bye guys! Hi guys! Medyo nagmamadali ako ngayon dahil pupunta na kami sa hotel para kasi doon kasi kami mag-celebrate ng New Year. So, hinugasan ko muna yung mga milk bottle ni baby boy para Hindi na magka-problema mamaya kung hindi man kakain ng kanin. Then may thermos na ako sa loob din. Then, yun na. Doon na tayo para makapag... Ilagay ko na siya dito. Yung malasa. Okay. So, tara guys. Merry Christmas. Ay, Happy New Year na pala. Bye guys. Let's go, bye. Punta na kami sa hotel for the New Year's countdown.
Oh, kecil lah. Macam Uncle Chili juga lah.
Happy New Year everyone.
Lagi hebat dari Uncle Chili lah. Ha?
Napakita na lang mao. Gwapa kayo.
Semua.
That's my mother finally.
Nawin pergi sana, aku makan.
Ayan sila.
Makan ikan besar. Ah, ini semua main badminton
Baby boy.
Ano, di naman ko
ni.
Princess.
Ah, di ko kakita.
Ha? Ah, cinnamon, cinnamon. Saya tunggu kat cinnamon.
Yan na kami guys for the countdown.
I'm here, Mommy. Yeah.
Hey, mommy.
What? Here, and oh, Auntie Mommy din is Lola.
Tyrese.
Wait, Daddy.
Wow, so handsome.
What?
See the snowman? Like the snowman.
Let's go muna kami.
Go, go, go.
Bye-bye, love. See you later.
Okay.
Diyan, diyan. Mag-ikot-ikot muna kami, guys. Sa loob ng mall. Ikot ko sila si mama. And nandito din si baby boy. Ayun, exciting for the countdown mamaya. Okay. Tapos na kaming bumili ng jacket for Princess dahil sobrang lamig daw sa loob ng airplane at saka wala siyang jacket kaya binilhan namin uh, para may magamit siya pa uwi. Nag, uh, dito lang kami sa loob ng mall, gala-gala muna. And then after that, punta na kami doon sa restaurant kung saan kami magka-countdown.
Isaac!
Ah.
Okay. Oh.
Ana ba, ana ba?
<laughs>
Sayaw ka na, ka na, day. Sayawi, sayawi.
Tyrese!
Green pa sa ako, mama.
With our son!
Okay, Happy New Year, Mama.
Okay, go, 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 get love. Very sleepy naman. Pinoy Year pangga. Sleep na, sleep pa. Sleep na, okay?